Okay, nandito tayo. Eh, teka lang ulit. Andito tayo ngayon ulit sa PNP Recruitment 2023 na kung saan ay ito. At tayo ay mag-interview ng ating mga pulis.
Pwede ba ako ang interviewhin mo? Ako na lang.
Ay, nako. Ay, ito kunyari ito.
I miss you.
Dumating ka na naman dito.
Oh, ano?
Oh, mangagaw ka na naman ng eksena.
Hindi kita pwedeng bigyan dito kasi marami sila, oh.
Mangagaw ka na naman ng eksena.
Ay, hello po.
Ah, dito tayo harap, dito tayo banda.
Ah, ano?
Kunyari, police applicants ka.
Oo.
Kung ikaw ay magiging pulis, anong maitutulong mo sa PNP?
Ako ang magiging pulis, ang maitutulong ko po sa PNP ay pataasin ang moral ng PNP.
Yan. Tapos, bukod pa doon, ano ang maitutulong mo, ay anong unang gagawin mo kapag nakagraduate ka na sa police training center?
Ang gagawin ko pag ako nakagraduate sa paglabas na paglabas ko. O, 'di ba? Syempre yung ano ka pa na pulis ka na, 'di ba?
Mm.
Mga palangga, gamitin niyo yung pagiging proud pulis nyo na gumawa ng maayos.
Yan. So, ano maipapayo mo sa ating mga police applicants?
Ha? Eto mga palangga, total naman, magte-take out na tong mga to.
Hindi pa, interview pa yan eh.
Ay, interview pa.
Interview.
Ayan. So, eto, kung para sa inyo, para sa inyo yan. Basta pray lang tayo na matutupad ang inyong mga pangarap. Basta mga palangga, huwag niyong kalimutan na pag pulis na kayo, win back the heart of the civilian na.
Yan.
Ayan.
Palakpakan!
Mahinang palakpak ng mga bata mo.
O, dito naman sa kabila.
O, dito naman.
Palakpakan! Okay, like and follow.
Tambayan ng pulis!
At saka,
One Palangga Nation!